For today's video mga idol, happy Sunday po, good morning. Yan po yung mga punuan po ng marang. May nagkuha po dyan, bigyan, binigyan po kami. Yan. Kasi napaka dalok po tayo sa marang ay kukunin ko na. Bigyan na natin para kainin. Napakasarap yan mga idol. Yan. Sa Nuwangan po. Nagpunta kami kaninang umaga. Binigay po yan sa amin mga idol. Napakasarap po. Hindi po ako makapagdala po na doon sa amin. Malayo po. Baka ma malata. Ang layo-layo naman. Yan. Good morning. Happy Sunday po mga idol. Ayan. Napakasarap po yan. Thank you for watching po mga idol. Kain, kain, kain po tayo. Napakaganda po yan mga idol. No?